Oh, magandang araw sa inyo lahat. Kung alam nyo, katulad ito may bunga. Minsan kasi mayroong pagkakataon nito, yung mga tanim natin, minsan hindi na gaano nagbubunga. Minsan ang dahilan na yun kapag ka, halimbawa ay yung ano, wala masyado nagpo-pollinate. Kasi yung mga nagpo-pollinate sa ganitong halaman, yung mga ano, yung mga bubuyog. Kaya katulad dito, ang ginawa dito sa ano, sa abroad, ang kuwan dito sa diyang nag, ano, nag, sila nag-alaga dito ng mga bubuyog, yung gang honeybee, para yung sila yung mga tagapag-pollinate. Ang mga honeybee naman dito, yung gang stinging nettle kung tawagin na, yung kumbaga hindi masyado silang ano, nangangagat sa tao. Tsaka kaso nga lang yung, ay, yung mga yun, hindi sila masyado nangangagat, pero hindi naman sila masyado nagagawa ng ano, ng honey, yung pulot bukyutan. Pero mga yun naman eh, ano, napakasipag, napakalaking tulong nila sa halaman. Ang pagpo-pollinate, yung ano, yung hahanapin natin yung mga babae at lalaki na bulaklak. Tulad nito, itong itong gartong bulaklak, yan, lalaki yan. Lalaki. Ngayon, kukuha kayo ng ano, ng ano, ng lalaking bulaklak. Yan, katulad ito. Ito yung lalaki ito, yan. Kita nyo, walang, wala siyang bunga dun sa ilalim. Yan, lalaki yan. Ang babae na, ang babae na bulaklak, itong ganito. Yan, yan ang babae na bulaklak. Yung meron siyang bunga. May bunga siya diyan sa ano, sa ilalim ng bulaklak na maliit. Ganyan ang ano, ang ayun ang, ang gagawin natin, yung pinaka petal ng ano, ng bulaklak, tatanggalin natin. Yan, katulad dito, natanggal ko ng petal. Ganito tuloy ang ano, ang mangyayari diyan. Tapos ito ngayon, ang ilalagay nyo doon sa ano, yung dito. Yan. Ganyan, iano nyo ganon. Eh, lalapat nyo lang to sa ano. Yan, sa pinaka ano niya. Yung nasa na gitna. Pag yun yung napaglapat nyo, yung para yung pollen niya ay mapapunta doon. Yan, kapag ka na ganyan na yun, yun. Ayun eh, basta Maganda lang, may marami, may mga fertilizer dyan sa ilalim. Tsaka ano, malusog yung halaman, ay nagtutuloy na yun. Ayun yung ginagawa kapag halimbawa napapansin natin na hindi tuwang namumunga yung ating ano, halaman. Halimbawa, bulaklak lang siya ng bulaklak. May nakikita naman kayong mga babae, mga babaeng bulaklak. Pero ang problema, hindi nga siya nagtutuloy. Ngayon, ganun ang gagawin natin. Baka yun ang isang dahilan na halimbawa, kulang sa mga bubuyog. Kaya tuloy hindi maka ano. Ganito ang style kapag ka ang isikuha na yan, no, na pollinate ng husay. Yan, ganyan. Ganyan ang nangyayari kapag ka na ano, na pollinate yung ano. Yun. Tuloy na siyang nga lang, kailangan nga ingatan lang ito sa garto. Iingatan lang. Pero ano na yan, tuloy-tuloy na yan. Shala. Kaya ganyan hanggang sa maging ganyan ang ano. Tapos hanggang sa ang ating halaman, eh, yung bunga ng ating ko maging ganyan yun, no? Ayan, ganyan. Ganyan, ganyan. Pero kung halimbawa naman, kagaya naman dito, marami naman dito na bubuyo, kahit na masyado na yung kung ano, bubunga na lang siya ng ano, kanya. Ay lamang ginagawa lang nyo kapag ka, halimbawa yung sa atin eh, ano, yung kang walang masyadong bubuyog. Lalo na kung halimbawa yung panayang spray. Kasi minsan yung pag-spray natin ng mga ano ay lumalayo tuloy yung mga bubuyog. Kaya yung ibang ano, yung ibang lugar ah, sa ibang bansa, nag-aalaga talaga sila ng mga ano, ng mga bubuyog kapag ka sila may mga taniman. Yun yung nangyayari. Meron inaalaga nila talagang yung mga bubuyog na gumagawa talaga ng honey. Yung honey bee talaga. At sila naman ni ano, kumikita na dun sa halaman, sa mga bunga ng halaman. Tapos kumikita rin sila dun sa mga honey na ginagawa ng mga bubuyog. Kaya doble sa mahal ng ano ngayon, ng, ng ano, ng honey. Kaya kaya kung lumungon ka sa bayan, pag sa mahal ng isang bote, kaliit-liit, eh, ang mahal-mahal. Kaya yan, ganun lang ang gawin natin mga kawaray. Nga pala hindi pa nakapag-subscribe at saka nakapag-follow sa ating mga kwentuhan eh. Mag-follow na tayo tsaka mag-subscribe. O sige, hanggang sa muli.